Ng fresh juice. Hi! Nandito na ang puro green na prutas. Gagawin kong juice ngayon para maganda ang pag-ibig na walang dangal sa katawan natin. Good for the health. Etc. Okay, umpisa na tayo. Unahin ko muna ang sayote with the buto. <laughs> With the liso, akong gawing juice. Okay, I love you all. Good morning, good afternoon sa Pilipinas. Dito sa Kuwait is good morning. Ito na. Wow, naka 1 million viewers na ako. Sayote yon. Sayote, sayote sa umaga gawin. Sunod is apple green. Apple green. Ito yung juice yung maganda. Nakatulong to sa at pipino. Kung sa English is cucumber, joke lang. Yan, puno-puno na. Sayote ulit. Kasi nauuhaw na ako. Dagdagan ko ng cucumber. Dagdagan ko ng apple green. Inom na ko, kuha ko baso. Saglit lang. Nakahanda. Charang! Nandito yung baso ko. Inom na ako. Tagay tayo, mga kabayan, sa green fruits. Okay. I-mix ko muna siya para maging maganda ang pag-ibig na walang dangal. Tatapos ko lang ligo, hindi pa ako nagkape ha. Ito yung maganda. Huwag muna kayo magkape. Ito, cheers muna tayo, mga kabayan, ng fresh juice. Lami kaayo. Wow! Woo! The best. Woo! Ang ganda ko no kasi umaga pa lang. Joke lang. Yan, tagay-tagay tayo sa apple green, pipino at saka sayote ang ginawa kong juice ngayong umaga na ito. Minom kayo nito, hindi pa kayo, bago pagkatapos ko ligo, naghugas, yung prutas, ibabad mo na siya ng asin, yung crack ba, mga dagko kayong asin. Ibabad to siya, ay dayon, maligo. Magkapos ligo, hugas, was hugas. Iyon, gawa na ako ng juice. <laughs> Dagdagan ko kay uhaw.
Uminom kayo nito, mga kabayan. Bili kayo nito, oh, kasi sa Pilipinas, mahal to. Ay, hindi naman mahal. Kaso lang, yung kuryente ba, mahal kayo dito. Mientras nandito kayo sa, ano, sa abroad. Kay walay bayad sa kuryente. Una, maggawa kayo nito. Okay? Lami. Oh, sarap. Very delicious. Uy. Okay. Sayote ulit. Tarang! Day! Oy, Maria! May kasama ako. Kasama ko. Ayan. Sayote yun, ah. Ito yung apple. Dagdagan ko na. Hi! Shout out sa nanonood sa amin. Apple green. Cucumber. Ay, sorry. Yan, ang tubig ko, lumabas ang tubig ko. Yan, puno na. Every time you say goodbye, baby, it hurts. Uminom kayo ng fresh juice. Maganda ito sa health natin. Lagay ko dito kasi baon ko mamaya. Okay? Tapos ulitin ko, tapusin ko yung ano, yung ginawa ko. I-slice. Okay, apple green. Tapos ang sayote, ang sarap ng sayote juice. Ano? Baka baso din. May bisita ako. Pabaso ba? Tapos rin, bigyan ko si ano, si Mama ng juice. Inom ka nito. Oy, nagkape ka na?
Oo, ganina.
Ay, ganina. Oh, inumin mo. Oh. Dali ba, dali ba? Kay para ma-video ka. Thank you, Lord. I love you, Lord. Three times a day. Ay, ay, baliktad. <laughs> Thank you. God bless us all. I love you all three times a day. Mwah. Uminom kayo nito ng fresh juice. Sayote, cucumber, at saka apple green. Puro lang green. Okay?
Green.
Okay. Nandito na, ito na sa'yo.